Hi guys! Hi guys, I will tell you a Filipino story. Tubig ng buhay. Kagabi ay nanaginip <clears throat> ang bunso kong kapatid. Hinahabol daw sa sa ng isang higanteng hose ng tubig. Ito ay may mukha at galit na galit sa kanya. Halika rito! Batang walang disiplina! Lumapit ka sa akin, turuan kita ng leksyon! Lapit, lumapit na ka rito. Bakit po, Mister Jose? Ano ba ang, ang nagawa kong kasalanan? Hindi mo alam! Halika, ipaalam am ko sa iyo. Galit na wika ng Jose. Kasabay nito ay may may lumabas ang, ang isang diwata siya uh, ang, ang diwata ng ng tubig sa is at sa isang kum, kumampas ng kaniyang baston ay nagkaroon ng, ng malaking telebisyon sa sa kanilang harap. Ipinakita ng diwata ang pag-aaksaya ng tubig ni Paul mula sa nang siya uh, ay, ay bata pa hanggang nang si, siya uh, ay lumaki na. Sadyang ang maaksaya siya sa tubig. Nan, nanlaki ang, ang mga ang mga mata ni Paul sa napanood dahil totoong lahat ng ang kaniyang nakita. Siya ay ay aks, aksayadong si Paul. Kaya ako narito sa harapan, Paul, ay upang ang turuan ka, ka ng leksyon.
Nasaan si Moniel?
Gusto mong mm, mag mag-aksaya ng tubig, di ba? Halika rito. At bawat pagbuga uh, ko ng tubig ay ay sapat na upang um, ma- malunod ka.
Yung salad doon, mga vegetable salad.
O ano, handa na ka na ba?
Ito ang, ang, ang unang buga. Pangalawa, pangatlo. O ano, enjoy ka ba sa pag-aaksaya? Pa, paulian na tanong ng Jose. Naku, huwag po. Tama na po, hindi na po ako mag-aaksaya ng tubig mula, mula ngayon. Itigil na po ninyo ang, ang pagbuga ng tubig sa akin. <coughs> Pagmamakaawa ni Paul, tinigilan lamang ni, ni Mister Jose ang, ang pagbuga ng tubig nang matiyak na nagsisisi na si Paul. Simula nga noon ay hindi na, na nag-aksaya ng tubig si Paul. Naging matipid na siya sa, sa paggamit nito. It's not done! Katunayan, sa, sa tuwing magsesepilyo siya ay, ay kumukuha siya ng, ng baso sa halip na hayaang nang nakabukas ang gripo. Kung naligo, kung naliligo, gumamit sa ng, ng timba at tabo. Kung, kung naglalaba, itinatabi niya ang, ang pinaglalabhang tubig upang magamit sa paglilinis ng bakuran o maging sa pagdidilig. Nakita namin ang bagong Paul at, at kami ay natuwa sa kanya. Wakas.